So ayan guys, happy Sunday. And of course, dito tayo ngayon sa Divisoria. Ayan. Dahil may hanapin akong costume, you know. So lakad-lakad lang muna tayo. Mamaya pala may live streaming ako mga bandang gabi. So ayan na naman ah. Watch. Thank you for the support and of course thank you sa mga forty-four subscribers natin kanina madaling araw, no? ten hours ay, ay nine hours at at least nine hours tayo nakapag live streaming kanina. So mamaya ulit, puro live streaming tayo ng live streaming ngayon. So nag-aabol tayo ng watch hour natin. And thank you, thank you sa mga solid friends ko na nagsusupport sa akin actually guys. So dito tayo sa Tutuban Mall. And this is Tutuban Mall. Akyatin natin kasi dito ako bumibili ng costume. So yan lang muna. Dahil mag-elevator tayo. So mag-elevator tayo and so ayan lang muna and mamaya-maya na. So ayan guys, dito tayo sa Tutuban Mall. Ito yung loob niya guys. So nakabili tayo ng isang, bumili tayo ng mura dito. <laughs> Mura dito guys. O ayan. So hanapin natin yung aking binilhan na costume. Second floor pa siya. So yan. Habang nag-ano muna tayo dito is, ayan muna tayo. So ayan guys, meron akong live streaming later, no? So baka pumunta kayo later. Thank you nga pala sa new subscribers ko, forty-four ata something. So thank you guys. So may mga, eh, may mga dress dito. So ayan. O diba? Wala nang traffic dito guys at wala na masyadong maraming nakapaninda dito sa gitna. And uh, tatawid na tayo kasi pupunta tayo sa nine nine, ano ba to? Ano ba yun? <laughs> Ano ba yung mall na yun dun sa kabila? Yun, doon tayo pupunta. Kasi may bibilhin ako doon. So hindi ko alam kung ano yun, no? Charis. And titingnan ko lang kung sale pa yung relo doon. So, tingnan natin. Pero hindi ko lang alam. So, ayan yung dito. So, dito tayo sa Eskinita. So, ayan guys. Pupunta tayo sa one six eight. And nine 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 yung katabi niya. So, sa one six eight tayo. Ngayon lang tayo mag-enjoy, no? <laughs> Enjoyin lang natin, no? Dahil Sunday ngayon. And by next week siguro papasyal ulit tayo. So, ngayon may masyado na.